Tarantado kang aswang ka. Lumabas ka. Lumabas kang aswang ka. Hmm. Lumabas ka. Magtutuos tayo. Gago ka. Hmm. Nilalapa mo ang alaga kong pusa ah. Ang bilis mo naglaho. Sinabuyan lang kita ng asin ah. Hmm. Lumabas kang aswang ka. Hmm. Huwag mo kong tarantaduhin. Pasalamat lang ako at may alaga akong pusa dahil nung wala, hindi ko namalayan na pumasok ka ng aswang ka. Hmm. Tarantado ka. Sabi ko na nga ba, ririsbak ka ngayon eh. Hmm. Sabi ko na nga ba, ririsbak ka ngayon eh. Pinaghahandaan kita ng isang damukal na asin. Bumalik ka rito. Hmm. Bumalik ka rito. Ang bilis mo naglaho, no? Nasabuyan lang kita ng asin, naglaho ka agad. Di ka naman lang naglalakad sa hagdan. Wala akong nakitang may naglalakad na hagdan na pusa. Huwag mo akong hamuning aswang ka. Baka katayin kita. Hmm. Nilalapa mo yung aso, ah, pusa ko ha. Hmm. Ang aga-aga mo ng aswang. Ang aga-aga mo ng aswang. Ang aga-aga mo ng aswang. Hmm. Hmm. Ang aga-aga mo ng aswang ha. Tarantado ka. Pasalamat ako may pusa ako dahil kung wala, na di ko namalayan, pumasok ka na. Hmm. Masok ka ngayon. Magtutuos tayo. Kakatayin kita. Hmm. Kung normal kang pusa, edi sana nung pagtakbo ko mo, nalamalayan ko agad. Hindi ka normal, naglaho ka agad eh. Hmm. Naglaho ka agad pagsaboy ko ng asin eh. Asan ka na? Magpakita ka ng aswang ka. Nang matapos ka ngayon. Hmm. Tarantado ah. Pasalamat ka, hindi ako nakapag-live kanina. Nagulat na lang ako, bigla mo na lang nilapa yung pusa ko ah. Tarantado ka, sabi ko na nga ba, ririsbak ka din. Hmm. Tarantado ka. Hmm. Kala mo matakot mo ako, hindi mo ako kaya takutin oy. Pinaghahandaan kita. May aswang dito nakapasok, nilapa si Zorro. Nung sinabuyan kong asin, biglang naglaho. Kasi kung normal na pusa yun, nakikita ko tumakbo dyan. Hindi eh. Hindi ko nakitang may tumakbo eh. Si, si Zorro, gag, ganun. Akala ko sinong kaaway. Naku, ginilapa si Zorro.
Sabi ko na nga ba, naramdaman ko talagang may kikilos ngayon eh. Ramdaman ko talagang may gagalaw ngayon. Pagsaboy ko ng asin, ang bilis tumakbo. Tapos sinundan ko agad, walang naglalakad, walang nakita, walang naglaho, walang, walang bakas. Talagang galit na galit na yung aswang na yun ah. Hmm. Walang bakas oh, walang bakas. Hmm. Buti na lang may asin ako dahil kung walang ako ang asin, di ko agad na, nasabuyan ng pusa. Ang bilis. Ang bilis pagkasaboy ko ng asin, naglaho agad. Tinakbo ko siya. Akala ko maglalakad pa kasi, eh, sabi ko one hundred percent aswang dahil di ko nakitang naglalakad. Walang naglalakad. Walang tumakbo. Bigla na lang naglalaho.
Huwag ka maingay, ma. Walang maniniwala sa'yo.
Wala nga nag, wala ma, wala talagang maano. Maniniwala. <laughs> Nabigla ako talaga, promise, nabigla ako. Sabi, nako. Ah, kagigil ang puta. Bu- sana may C C T V camera tayo dito nung nangyayari ito, nakita agad.
Ingay mo! Ingay mo! Si mama. Ingay mo. Ingay mo.
Sabi ko sa'yo, may re-respect na yun. Hindi ako nagkamali. Hindi ako nagkamali.
Uy mo, baka pusa lang yung kaaway niya lagi yun.
Eh di sana nandyan na! Eh kung normal yun, dapat tumakbo na. Hinabol ko agad eh. Pagkatapon ko ng asin, tumakbo agad ako eh. Eh bakit wala akong nakita? Naglaho bigla? Magic? Tarantado. Nag, nag-ano ako. Sabi ko sumugod. Alam mo yung pagkalabas na pagkalabas nyo? Hala, tahimik kumilos. Parang magnanakaw. Nagulat ako si ano, nag-iiyak, nag-iiyak na si Zoro. Nag-iiyak na si Zoro. Sabi ko, sino kayang ano? Ako, may pusa. Nilapa si Zoro. Pagsaboy ko ng asin, sabay takbo na rin ako. Wala akong nakita. Wala akong nakitang bakas na pusa. Sabi ko na nga ba, ang bilis talaga ng kutob ko eh. Ang bilis talaga. Ramdam ko na kanina pa eh. Ramdam mo kanina pa eh. Ramdam mo kanina. Kaya sabi, gusto ko matulog kanina. Di ako makatulog. Sabi ko, bakit kaya di ako makatulog? Ang ginawa ko, naghanda ako ng asin. Yung pala kasi may parating pala.
Bababa ako, ma.
Bili ka ng maraming asin na. Aswang talaga yung kanina na. Promise, aswang. Kasi alam mo kung pusa yun, dapat tumakbo na. Makikita ko yung pag <laughs> ganon niya. Wala. Wala ngang ingay paglabas niya eh.
Tumakbo siyang gunti, tapos dapat nandun pa yun sa baba. Sabi ko, hala, naglaho.
Sumama ako sa baba.
Ha?
Sumama.
Bakit?
Magluluto ako eh. Nagulat ako ba't ang ingay mo eh.
Hala, totoo talagang kutob ko. Sabi ko, resback talaga to. Galit na galit na. May resback. Hala, parang magnanakaw. Parang magnanakaw.
Ah, ah.
Pagkapasok, pagkalabas nyo. Sabi ko, bakit anong iyak?
Pagkalabas niyo.
Pagkalabas na pagkalabas nyo? Sabi ko sa'yo, isarado mo kasi pinto. Hindi mo kasi sinara ang pinto eh. Hindi mo kasi sinara ang pinto. Grabe, wala man lang bakas ang pusa. Sabi ko, kung normal ba yun, edi sana yung pagtakbo, hagip pa ng paningin ko. Kasi sinundan ko agad siya, pagtapon ko na pagtapon ng asin eh. Pero wala eh.
Yeah, it's my father.
Hindi talaga tayo pwede matulog ngayon. Rumisbak na yung aswang. Hindi tayo ma pwede matulog ngayon. Bili ka, maraming asin na. Kapos, kapos.